Ito siguro yung mga taga rito na.
Mga taga rito. What's up guys? This is Papa Dy T V and welcome back to my YouTube channel. Time check guys ay five A M na po ng umaga at nandito pa rin tayo sa General Nakar sa Quezon Province. So ngayon guys, maaga tayo nagising dahil inaabangan nga natin yung taunang penitensya dito tuwing mahal na araw sa bayan ng General Nakar. At kasama nga ang ating kayami na si Kay Villanueva, ay sasaksihan natin o papanoorin natin yung iba't ibang mga tao na taon-taon na nagpapanata para sa kanilang debosyon na pagpipinitensya. So ngayon guys, tara, samahan nyo kami after naming magkape. Ayun guys, uh, patunay na maaga pa talaga dahil napakadilim pa tapos may bungan pa ng mga gantong oras. Ito yung bahay nila E K. So guys, nagsisimula na yung iba rito ng mga nagpipinitensya. Ganito yung proseso ng, ng pagpipinitensya rito sa Quezon. Medyo ayan katulad niyan. Parang hinihiwaan nila ng blade yung likod nila. Hinihiwaan ng blade para pag pinalo-palo na, mabilis na yung paglabas ng dugo. Tapos karamihan ng mga nagpipinitensya rito ay mga nakatakip ang mukha. Ewan ko anong dahilan. Bakit ba nakatakip yung dre? Bakit ba nakatakip yung mukha ng mga nagpipinitensya?
Kasi merong ano, may nomination ng Best in Costume. Hindi naman sa ganun. Hindi ko sigurado pero alam ko kasi kailangan hindi sila makilala. Yun.
Ah, ayun.
Parang, siyempre pag pinagbabayaran mo yung kasalanan mo, kailangan hindi kita yung mukha mo para, ano, basta may inner explanation.
Ayun guys, ang creepy ng suot nila. <laughs> Nakatakot. So guys, ganito yung costume pag magpipinitensya ka. Uh, parang nakabalot kayo ng dahon ng saging. Ayan. Oo, oh, sakit. Parang ako ay nasasaktan sa mga sugat nila sa likod. So ngayon mga kagilagid ay pupunta naman tayo sa Barangay Pamplona rito pa sa General Nakar. At doon daw ay marami-rami na rin mga ano, mga kababayan natin na nagpipinitensya at titingnan nga natin. Kasama pa rin natin kaya Mina C K Villanueva. Ito nga mga kagilagid at nakamotor tayo for today's video. Ay naku. <laughs> Ayan. Kasama natin si Aling Maliit. Nako, giginawin yun. Baka nagpaiwan na lang sa bahay yun. Ayan.
Medyo na ang creepy ng, ano, ng mga outfit ng mga nagpipinitensya. Parang tipong pag nakita mo sila sa dilim, parang hahabulin ka nila. <laughs> Parang hahabol ng, ano, ng pinapalo-palo nila sa likod. Pero ganun talaga yung ano, no?
Oh, yung outfit.
Talaga yung ganun.
Dati nga talaga hindi mo talaga dapat makikita yung mukha nila eh.
Oo.
Oo.
Talagang tagong-tago, no?
Oo, dati yung si tatay, nagpipenitensya din yun, hindi namin hindi namin alam na nagpipenitensya siya kasi ano, hindi namin talaga makilala kung sino siya doon. Nalalaman lang namin kapag ano na, kapag tapos na.
Para feeling ko kaya nakatakip yung mukha para ano, para hindi, kasi yung iba, syempre pag nagagano ka, parang dating sa iba, parang nagmamaigi ka lang, parang nagyayabang ka lang.
Oh,
Syempre pag nakatakip yung mukha mo, hindi nila, hindi nila iisipin na ano, nagpapasikat ka lang sa pagpipinitensya mo.
sa tao, sabagay, parang sincerity rin ang dating.
Oo. Ito guys, may nasa lubong kami rito mga nagpipinitensya. Ayan, apat sila. Ayan. Ganyan yung outfitan ng mga nagpipinitensya. Uh, ano yun? Mas meron pa raw dito isa. Ayun, solo siya rito. Kailangan may talagang may kasamang alalay.
Ah, si Kuya Rodi yung alalay.
Ayan guys. Solo siya rito. Ganyan. Ganyan yung itsura ng mga... Ayan.
Parang nahihirapan na siya.
Oo. Aw, sakit.
Ah. Oh my God. Ah, kabatalsikan tayo ng dugo.
So ngayon mga agilagid ay bumaba muna tayo rito sa may palayan dahil aabangan nga natin yung mga yung iba pang mga taga rito na nagpipinitensya. Ayan. Medyo ang creepy lang talaga ng ano nila, ng outfit nila. Pero kailangan talaga nilang sundin yung tradisyon. Tapos uh, medyo nakakakilabot yung mga dugo sa likod. Talagang hindi ako sanay sa mga ganitong mga dugo kasi hindi nga ako nanonood ng mga horror movie dahil medyo nai-stress ako. Pero ngayon, personal ko talagang, o live ko talaga nakikita yung mga dugo-dugo nila sa likod. Ayan guys, ito yung mga isang grupo ng mga nagpipinitensya. Siguro padaan sila ngayon sa simbahan o doon yung punta nila. Wow. Grabe ang ano. Ewan ko ba, parang basta para sa pakiramdam ko ang creepy ng tunog ng ano, nung palo sa likod.
Ito. Aw. Grabe. Ano yung nakita mo?
Yung ano, yung ano ng, <laughs>
Yung ew. Yung part ng pinapapalo nila.
oo, na tumalis.
Akala ko part na ng buto ng katawan eh. Hindi naman. Hindi. Nakita niyo, nakita niyo ba yung guys, yung step nila pag parang kumakaldag-kaldag sila?
Di ba kumakanta para sumisilip-silip na gano'n?
Oo, mga ganun sila. Parang umaano nga, parang ang creepy pag nakita mo talaga. Parang kinilabutan <laughs> talaga ako. <laughs> Para silang mga ano, para silang mga karakter sa ano Thailand horror movie. Mga ganun yung datingan. Dati yung papa daw ni E K, si Konsehal Erning Bagsak, nagaganyan din daw. Ayan. At ngayon daw, ipagpapatuloy daw ng ating kayami ang tradisyon ng kanilang pamilya.
Tayo.
Ayan mga kagilagid, at napakarami na rin mga nakarin ang nakaabang dito o gustong manood sa mga nagpipinitensya sa kanilang bayan. Ayan. Yung guys, nandito tayo sa may simbahan at may mga nagtitipon-tipon na nga rito ng mga nagpipinitensya. Galing ba sila sa mga ibang lugar, Dre? O paalis pa lang sila?
Yung iba. Parang ito siguro yung mga taga rito lang.
Mga taga rito na. Dito na sila nag-aabang, no? Na makikita nyo guys, yung iba talaga ay tagong-tago yung kanilang mga kanilang mga muka. Yung iba naman ay nakamaskara na. Ayan, yung iba mga Jabbawockeez. Ayan. Baling iba guys, mahalata nyo na lang sa mga ano nila. Makikilala nyo na lang sa mga tattoo nila. Pero yung iba talaga walang pagkakakilanlan. Ayan guys. Ayan guys, uh, hinihiwaan na ng blade yung likodan nila para mas mabilis siyang dumugo. Uh, <laughs>
Pero may mga picture na rin naman ako eh.
Ayan guys, kasama nila yung kanilang barbero dito. Ito yung uh, taga-hiwa.
Takbo ka pala.
Ayan guys, nagdaratingan na rin yung ibang mga nagpipinitensya galing sa ibang barangay rito. Sa may tapat ng simbahan. Ayan.
Ay, aalis na yata yung mga nandun.
Ayan sila rito.
Sundan natin yun.
So mga kagilagid, pagkapunta pala nila rito sa simbahan, yung mga nagpipinitensya ay pumapasok rito sa loob ng kapilya o simbahan at nagdarasal sila. Mga tao nga rito sa bayan nila guys ay nakikipag ano rin, ay nagpa-participate din para sa mga tao nagpipinitensya. Kaya yung iba ay naglalabas din ng mga inumin. Ayan guys, meron pa rito mga naglalakad. Ayan, balot na balot pa rin sila ng mga tuyot na halaman. Wala pa siyang masyadong dugo. Tapos guys, nandito na rin si Momo at nagpipenitensya na rin. Momo Land, siya rin. Ito guys, isa pa. Medyo fresh pa yung ano niya, costume niya. Pakapitas lang kahapon, siya rin. Ayan guys, dito naman sa kabilang part ay mga, bukod sa tubig ay nagdadala rin sila ng sopas. Kaya pala natatagalan yung mga nagpepenitensya rito banda. May libreng paalmusal sila rito. Ito na nga sila. Yung iba medyo bata-bata pa eh. Mahalata mo naman sa mga galawan. Tapos guys, binabasa rin nila yung kanilang pamalo para hindi matuyo pag inahampasan nila sa kanilang likuran. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin sila sa kanilang mga pagpapanyata. Tapos dito guys ay yung iba ay
Aray, aray, aray.
Sinusugatan yung likuran para mas, pag pinalo ay mas mabilis yung pagtulo ng dugo. Ayan guys, ganyan yung paraan ng pagpapadugo sa likuran nila.
Nasaan na si Papa? Laliman mo ng iyong kuwan, yung dugo na yan ay walang tigil.
Ayan.
Yung ta- isang linggo na dugo pa ng dugo. Saksakin mo ganun na. Para isang linggo na dugo. Isang linggo na inadugo.
So ayun na nga mga kagilagid, at tapos na natin masaksihan yung mga nagpipinitensya rito sa bayan ng General Nakar. Sobrang talagang nakaka-amaze dahil sobra yung ano, masidhi yung pananampalataya nila dahil nagagawa nilang saktan yung sarili nila dahil sa paniniwala nila, pag ginagawa nila yun ay nababawasan sila ng kasalanan. Pero para sa akin ay kahit hindi naman dapat kasi tinubos na nga tayo ni Kristo sa mga pagkakasala natin dahil pero dahil paniniwala nila yun ay igalang natin syempre. Dahil iba-iba naman tayo ng mga pananaw at paniniwala sa buhay. So ngayon guys, tapos na tayo rito.
Wait lang.
At ano,
Meron din kami paniniwala ng mga bata pa kami. Pag natalsikan ka daw ng dugo, malilipat daw sa iyo yung kasalanan. Mahahawa ka ng kasalanan. Kaya takot na takot kami dati. Tapos yung mga ibang nang, ano, nangahabol.
<laughs> nahahabol pa. Ang creepy talaga nila guys. Tapos parang kahit ako nga si Momo doon, tapos may parang lasing pa. Ayun siguro kailangan maglasing para ano, para hindi masyadong maramdaman yung sakit kasi mababawas naman sa kasalanan yung pag-inom eh. <laughs> So ngayon guys ay pupunta na tayo sa tabing dagat at pupuntahan natin ang isang sa, isa sa mga pinagmamalaking tourist spots dito ngayon sa General Nakar, ang kanilang lighthouse. Siyempre kasama pa rin natin dyan ang ating kayami na si E K Villanueva. At ayan na nga, meron pa sa mga likod. Ayan, mga pauwi na sila sa kanilang mga bayan at doon na sila maglilinis ng katawan. So ngayon guys, tara, samahan nyo kami sa aming pagliliwaliw dito sa General Nakar. So ngayon guys ay papunta na tayo ngayon sa sinasabi nila ano, nila Papa Bert na lighthouse. Ayan. Buti na lang ay medyo maganda-ganda naman yung daanan dito kasi akala namin ni E K nung una ay mabuhangin. <laughs> Hindi naman pala, talagang daanan na talaga siya. Kasi medyo looban na. Tapos inabutan na nga kami ng ulan. <laughs> Kaya hanap muna kami, hanap muna kami na masisilungan. Ayun na yung lighthouse guys, nakikita na namin. Pwede kayong umakyat. Ay, sarado. Pagbukas, ay bukas sarado. Ah. So mga kagilagid, ngayon ay nandito na tayo sa tinatawag nilang lighthouse. Isa ito sa mga tourist attraction ngayon dito sa ano, sa bayan ng General Nakar. Ayan. Ang nakakalungkot lang dahil hindi naman natin siya mapapasok dahil nakalock siya. Ayan. Ayan, mas magandang view sana yung makikita natin kung makakaakyat tayo dun sa pinakataas ng lighthouse. Pero okay lang, at least na puntahan din natin.
Ay na mga kagilagid at inabutan na tayo ng malakas na ulan. Kaya na stranded tayo rito malapit sa may lighthouse. At ayan nga ating kaya na si Ikay Villanueva. Nagbabalak pa naman kami mag-shoot para sa activity nila sa work. Pero inabutan nga kami ng ulan. Hindi namin alam kung makapag-vlog ba kami sa tabing dagat. Update na lang mamaya guys. So ngayon mga kagilagid ay nandito na tayo sa tabing dagat at maulan pa nga rin. Pero yung mga taong dumarating ay dagsa pa rin. Ayan. Napakarami pa rin mga tao. Last na punta natin dito ay wala masyadong tao dahil hindi naman summer nun tsaka Holy Week. Pero ngayon talaga ay sobrang dagsa. Ayan, napakarami na rin sasakyan. Tapos ay napakarami na rin talaga mga turista. Yung iba rito yung mga hindi naman taga rito, talagang dumayo lang talaga sila para ma-experience yung ganda ng dagat dito sa General Nakar. Ayan guys, may mga tindahan na rin dito na pwedeng pagbilhan ng mga pagkain. Ayan. Tapos dito ay napakarami na rin mga tao. Ayan. Yung iba may mga dala-dala na lang mga tent. Pero ang kagandahan kasi rito guys, may mga resorts din dito. Pwede kayong mag-book ng mga tutulugan nyo at mga hotel. Siyempre may mga pinaparkila rin ng mga cottage. Ayan. Nasaan ang ating kaya? Hindi ko na makita. Ayan. Ayan. May mga lifeguard dito na nakabantay. Hello po. Ayan. <laughs> Ayan po, may mga lifeguard po tayo rito na nakabantay para sa seguridad ng ating mga ano, ng ating mga bisita. Ayan, may mga nagbabalibol din. Ayan. Kung kasama natin sa aling maliit dito, ay inano na natin yan. Ah, hinagis na natin sa dagat. Kaya medyo payapa yung dagat ngayon guys kumpara nung ano, kumpara nung nakaraang punta natin dito na sobrang lakas talaga ng alon. Doon tayo doon sa bandang dulo. Ayan. Kahit napaka, kahit medyo makulimlim at malak, medyo umuulan ay hindi talaga nagpatinag yung mga tao rito. Ayan, may mga nagbabad pa sa buhangin. Tapos enjoy na enjoy ng mga bata yung paliligo. Sobrang daming tao. Sobrang ano. Saka ano, mababaw lang yung dagat ngayon guys. Kaya okay na okay siya. Ayun nga mga kagilagid, kitang-kita naman natin na sobrang dami pa rin ng tao rito. Sobrang daming naliligo at enjoy na enjoy nga ng mga bata. Ayan. Kaya sa mga gustong pumunta rito guys ay welcome na welcome kayo rito sa General Nakar sa, sa probinsya ng Quezon Province. Ayan, dala, talaga naman ang katulad yan ng tagline nila rito na ay natural ang ganda, hani. Ayan. Hindi nga lang siya white sand guys, pero ano, uh, pinong-pino naman yung buhangin dito. Kaya pwede kayo magbaon sa mga gustong bumaon. Pwede kayo rito bumaon sa buhangin ng General Nakar. Ayan, may mga nagpipiknik din dito. Ayan. Medyo talagang wrong timing lang dahil medyo makulimlim na ngayon at medyo maulan din.
So ngayon guys ay naikot na nga natin to at naka, nakita na natin yung mga nagpipenitensya at nakapamasyal na rin tayo sa dagat at sa lighthouse. Hindi lang tayo nakadala ng pampalit kaya hindi na tayo naligo. Pero makikita nyo naman na sobrang dami na ng tao rito kumpara dati. Dahil dati nakakapunta na rin naman ako rito since twenty thirteen ay nakapasyal na tayo sa dagat na to at hindi pa natin nakita na ganito karami yung mga turista pumupunta. Ibig sabihin ay na-promote ng maayos ng tourism department ng General Nakar yung kanilang uh, ang mga tourist spots dito. Kaya naman talagang dinarayo na ng iba't ibang mga kababayan natin ang lugar ng General Nakar. Kung nagustuhan nyo nga ang video ito, paki-like, share, subscribe ang aking YouTube channel, Papa Dy T V, at paki-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong upload. Hanggang sa muli, bye-bye!
Bounce.